Hi mga Jai, good morning! It's another day, another mini vlog for today. So ayan, eme-eme, kunyari nakahiga pa rin ako, ano.
So,
So wala kayong ibang makikita sa mini vlog ko mga Jai, kundi nasa loob lang po talaga ako ng bahay. Bali mga Jai, meron talaga akong kwarto sa taas, pero every Sunday hanggang Thursday, dito talaga ako natutulog sa aming mini sala.
bye.
Kasi kung doon ako sa kwarto ko matutulog mga Jai, hindi ako makabangon on time.
Kasi
At dahil may pasok ngayon, so diretso tayo ng kusina para mag-asikaso ng mga dapat asikasuhin para naman sa ating papasok na Junaki.
at
So ayan, meron tayong mga binalot dito na mani mga Jai, kasi yung aking panganay, gustong gusto niya magtinda.
So
Ewan ko, gustong gusto niya mag-open ng kanyang business, ganun.
at
Dahil natuwa naman ako and supportive mama naman tayo all the way. So dahil wala na akong time magluto ng adobong mani, bumili na lang ako niyan sa shop. one kilo na yung binili ko and then ako na lang din yung nagbalot-balot niyan para sa kanya.
P
At dahil nakapagluto na ako kagabi ng kanin at saka adobong sitaw, so iinitin ko na lang yan. Dahil maaga pa naman, three twenty-five pa. So mamaya ko na siya initin, mga four siguro, para medyo mainit-init pa pagbangon ni Kuya mamaya.
at dahil maaga
Pa at hindi ko naman kailangan magluto, so magligpit-ligpit muna tayo ng very light dito sa ating mini sala. So ayan, kahapon nakita nyo na napakadami naming sampayin sa loob. Dahil malalaki na din naman na itong aking mga junaki, sila na talaga yung pinaglalaba ko every Sunday.
at loob
At dahil kinatatamaran nila yung pagtitiklop ng kanilang mga damit mga jay, so ako na yon.
day
So madalas ako na talaga yung nagtitiklop ng mga damit nila kasi nako, nakakasampung beses na ako nagsasabi na tiklopin nyo na yan. Ang laging sagot, opo mama. Pero pagtingin ko mga jay, hindi pa rin nila tiniklop. Eh di ba ang galing? Napahinto tayo dyan saglit kasi nag-message na si Mister Nonchalant. Naka-online daw ako at hindi ako nag-chat. For the reply muna ako dyan sa kanya.
chat.
Kaya ako siya tinawag na Mister Nonchalant kasi talagang literal po talaga siyang nonchalant mga jay. So kung yung ibang mga afam, may super duper lambing, ito mga jay, ewan ko na lang talaga.
So
Hindi ko rin alam paano ko nagtagal.
ayun
Ayun na nga, minsan naaantala yung ating trabaho kaka-cellphone. Sinong relate?
yung
Yung tipong alam mong marami ka nang gagawin, pero talaga namang napapahinto ka para lang humawak ng cellphone, manood ng Facebook, manood ng videos at kung ano-ano pa.
tapos paggahol
Hol na sa oras, ayan na, magrarant ka na, yung bunganga mo, hindi mo na matitigil at ipapasa mo sa mga junakis mo yung init ng ulo mo mga jay.
so ayan
Na pagkatapos ng mga ritual ko dito sa kusina, oras na para tawagin si kuya para naman makapag-breakfast siya. So bago ako umakyat, mini-make sure ko tapos lahat ng gawain ko dito sa kusina. As per usual, ayan, uupo ako sa aking table, mag-check ng email, magsusulat na naman ng mga bagong name ng clients, at yun at yun talaga ang daily routine ko sa umaga.
at
Dahil nakapaghilamos ako bago ako umakyat, syempre hindi ko makakalimutan maglagay ng sunscreen. So yan mga jay, ang gamit ko is Suki sunscreen na talaga naman mga jay, sobrang ganda talaga nito sa skin, promise. O diba, nag-promote pa nga. So ayan mga jay ha, kung gusto nyo rin na ganitong klaseng sunscreen, sobrang sulit nito. Buy one take one na yan, one hundred milliliters per tube. So ayan diba, Siguro mga pang two months mo yung magagamit. So maglalagay ako ng link dyan sa comment section na lang. Tapos mag-check out na kayo dun. Promise, mura lang yan.
Where Say hi.
Kasama na sa routine ko itong pakikipag-usap kay Mister Nonchalant. So ayan, mga isa hanggang tatlong oras yung uh, binibigay naming oras sa isa't isa kasi pareho kaming busy. So busy siya, busy ako, magkaiba yung oras. So kapag gabi sa kanila, umaga naman dito sa atin.
Namin.
So ganong level yung aming communication. So importante talaga na napaglalaanan ng oras ang isa't isa.
Okay, good night.
After nga natin makipag-usap kay Mister Nonchalant, so ayan, for the go naman ako sa paggawa ng product video para naman mamaya habang naka-online ako is meron na ako maipopost sa aking TikTok. At dahil isa din ako sa mga aspirant o naglo-look forward na maging successful rin na TikTok affiliate kasi napakadami ko talagang nakikita sa mga videos na naging successful at kahit papaano naman guminhawa na yung buhay nila sa pag-affiliate mga dyan.
TikTok account. Affiliate.
So why not i-push ko rin, diba?
So,
So nag-umpisa na ako two years ago, itutuloy ko na to mga dyan. Kahit papaano naman, hindi pa man ako ganun ka big time.
kay
Syempre, ima-manifest ko din yan. I-manifest natin yan. Kasi kahit papano, may mga seller na na nagtitiwala, may mga nagbibigay na ng mga free samples.
and then
Kahit paano naman, nakakatanggap na rin ako ng commission, which tulong na rin kahit papano sa mga pangangailangan ko tulad ng mga allowance na mga kiddos.
nakakatulong
Ayan, minsan pag naiipon, naipambabayad ko rin siya ng mga bill.
So ayan,
Kahit medyo nakaka-haggard, nakaka-drain din naman talaga ng isip kasi kailangan very unique yung iyong pag-post ng mga product mo para naman kahit papano makaengganyo ka ng mga buyers.
lalo pa mga
Mga Zay, napakahigpit na ng labanan sa pag-affiliate kasi marami nang nag-affiliate.
the more
So, na namomotivate ako kasi kung kaya nila mga Zay, bakit hindi ko kaya? So, matagal ko na talaga itong pangarap.
sa pagkakat
May tanda ko, nag-boom yung pag-affiliate nung panahon ng pandemic. Sabi ko dun sa sarili ko, one day magiging affiliate din ako.
at ko
Talaga naman mga Zay, naging affiliate na talaga ako full time na. Patuloy ko pa rin minamanifest na maging successful din ako one day.
this
Wala namang masamang mangarap, tapos sinasabayan mo rin syempre ng effort at medyo napahaba-haba na yung aking chika.
day gawa.
So yun lang muna for today's video. Kita-kits tayo ulit bukas. Thank you.